Kuya, I told you na hindi safe yung side business ninyo nila Oliver.
Naagapan naman yung raid agad, di ba? So we're good.
What if we're not as lucky next time?
Sis, may dahilan kung bakit nagbigay ka ng go signal to sell H L. It's good money. Tsaka kahit hindi tayo gumagamit, nakikinabang din naman tayo ah.
Lahat tayo mabubulok sa kulungan kapag nabuko tayo.
Portia, tayo lang yung meron ito. Magpapatak ka sa mata tapos mahahay ka. Kaya nga wala nakakahalata kung gumagamit ka eh. Ako, minamaximize ko rin yung potential ng mutya na yan.
Don't call it that! It's called the Franctera Ultima Plan. At ang Nexcelsium ang nagpasikat nito. It's ours, not Amira's!
Sis, can you calm down? Natatakot na ako sa'yo ah.
How can I calm down kung bumangon mula sa hukay yung babaeng yan and she wants to bring me down? Kuya, you better make sure na maayos ninyo yung racket na yan kung hindi ako mismo yung magpapasira niyan.
Anong racket yan?
Dad?
Dad.
Anong ipapasara mo, Portia?
Dad, si Kuya kasi,
Si kuya mo ano?
Manalaglag ka pa.
ayaw na kita pagtakpan. Dad, I've always been honest with you. Si Kuya kasi, may side business siya na...
Illegal drugs.
Alam mo?
Wala akong hindi nalalaman. Lalo na kapag involved kayong mga anak ko. Hindi lang ako nagsasalita noon dahil maayos naman ang pamamalakad at paghawak ng negosyo ni na Oliver, Ren, at maski nga yan si Maxine. Lalo na't tumutulong ang Tito Santi nyo dahil may komisyon siya dyan.
And you're okay with this? Alam ba to ni Mom?
Oo naman. Kaya wala kang kailangang ipasara, Portia. Good business yan, di ba? Malaki ang kita dyan. Kaya alagaan natin yan.
Naiintindihan mo ba? Malakas ang kita dyan. Tama?
Yes, Dad.
Huwag kayong sasabit, ha?
Yes, Dad.
Sige na. Umuwi ka na.
Sige, sir.